Hello guys, magluluto tayo ng ginataan na tulingan guys. Ito, nagbubunot ako ng niyog. Pero bago ang lahat yan guys, shoutout muna kay Mister Mervin Sigupia, tsaka kay Noli Medina, tsaka kay Carlito Galvez na, na taga Jinsan. Bye, kumusta na? Magluluto ako ngayon ng ginataan na tulingan. Pero bago ang lahat yan guys, intro muna tayo. So ngayon guys, so nag bubunot tayo ng niyog para sa ginataan natin sa tulingan.
Wow.
Walang problema dito sa niyog guys, ang dami. Maghanap-hanap ka lang dyan sa paligid, may makita ka na agad. Isa lang ginamit kong niyog kasi konti lang naman yung lulutuin ko.
Mana?
Ito guys, so tapos no, bibiyakin na lang natin to. Hmm, fresh na fresh guys, oh. Yeah.
U,
Ayan guys, dyan na tayo.
U,
Dito na tayo guys, so nagluluto na tayo. Ayan, nilalagyan ko ng bawang tsaka sibuyas.
U, I, A, A, mabigat, B, maitim, C, marumi, D, mabago, E, maamo.
Lagyan natin ng paminta.
Asa dyan?
D, maitim.
B, yes, ano yung ito?
Ayan.
A, mabigat, B, maitim, C, marumi, D, mabago, E, maamo.
Ito pala yung gata natin guys, at saka tanglad. Ilagay ko lang, mamaya ko na ilagay yan. Salang muna natin.
Ano?
Ano question?
Ano yun?
Question.
Ano yun? Ako isa.
Ayan guys.
Ano yun?
Ayan guys, oh, pinaksiw ko muna yung ano, yung tulingan bago ko lagyan ng gata. Habang pinapaksiw ko yan guys, nagsasalang ako ng
Huli!
kanin sa rice cooker. Ayan.
Ano yun dito?
Ayan guys.
La, A.
Yan, maya maya lagyan ko na ng gata yan. Saglit lang naman maluto, maluto yan eh. Nilagay ko na yung tanglad tsaka yung gata. Yan, papakuluan lang natin yan, tapos babalikan natin. Ayan. Ayan guys, so luto na yung ating ginataang tulingan. Ayan, pwede na yan. Ayan guys.